Okey.
Sino-sino sa inupo ni Marcos Junior sa PAGCOR, sa Office of the President, at sa iba pang mga ahensya ang na-witness mo ng iyong mga mata at maaring kasama sa U S B na polvoronic?
Ako yung isa na kasi siya nakaupo siya, government official siya. Na-witness ko talaga isa si Al Tengco.
Oh my God.
Al Tengco po, yun isa siya.
PAGCOR chief.
Yun, tapos, um, sa Malacañang meron din. Pero next next story.
God.
<laughs> Alam niyo
Sobrang revelasyon ito.
At alam po ng P alam ng P S G yan.
Imagine
Sana nga yung P S G protect the people please. <chuckles> Alam niyo po.
Protect the people.
Yes.
That's good.
Opo.
Napakapanibagong revelasyon magmula sa buong pamilya, first family, and now the PAGCOR chief. Actually, nabanggit ko rin yan dahil meron na naka-inform din sa akin na, ah, P S G people, no?
Opo.
Yeah, you're right, tama.
Mhm.
So imagine mo, okay? Ang mga pinaupo ni Marcos Junior ay kasama niya sa polvoron session.
Opo.
Saan tutungo ang taong bayan? Hawak nila ang multi-trillion, not we're, we're not talking billions now, trillion budget, national budget, na napupunta o nahahawakan ng mga taong polvoronic.
Mhm. Opo.
Isa ba to sa reason kung bakit talagang napakatapang mo at hindi ka natatakot?
Opo.
This is a big revelation now that the PAGCOR chief, nakita mo, ikwento mo paano mo nasabi, Miss Cathy, na kasama si Al Tengco sa polvoronic activity.
Opo. Well, sa isang bahay ho sa Dasma madalas nakikita ko siya. Yung get together namin. Tapos ginagawa po nila. Minsan nga <chuckles> 'di ba sabi ko sa'yo, naiiwanan pa ng residue. So, you know, yun yung nangyayari po. So parang yes po, totoo po, yan yung reason.
My God.
Hindi again and again, hindi ho ako tanga na lalabas dito. Alam ko pwede nilang gawin lahat sa akin. Ah, wala ho akong pakialam kasi I'm speaking my truth and I'm an eyewitness again and again. And i-discredit nila ako, wala rin po akong pakialam. Kaya nga alam niyo po, mag kaya kung gusto niyo pong sabi nila 'di ba, okey 'pag dinemanda ka, how will you prove it? Eh di right ko rin pong mag-ano, mag-call na the only way for me to prove it is for them to undergo hair follicle test, 'di ba? That's the only way that I can prove them.
And, and release the U S B, ha? <laughs> And release the U S B.
Exactly. So Yeah.
Iba ka eh, no? Iba din, iba din yung ano mo, iba din yung, um, yung way of thinking mo, ano, yung your, your strategy before coming out. And we appreciate you, Miss Cathy.
Mhm.
Sobrang tapang mo.
Thank you.
The reason why I'm not naming the other ones yet, I'm giving them the chance na humiwalay.
Mm. Yeah.
I'm giving them the chance na umalis sa sa side niyan. Kasi talagang, you know, kasi parang, kaya dahan-dahan.
Alam mo
Yung mga pinapangalanan ko now, yan yung mga nagko-cause ng trouble sa Mindanao, yan yung mga, and I can attest to it. Talagang gawain nila yan. Yung mga nakaupo, na ang nagtatapang-tapangan, na akala mo kung sino na ang lilinis. So, kaya ako pinapangalanan kasi tinitingnan ko eh, anong ginagawa niya. Siyempre, binibigyan mo pa rin ng chance. So, ngayon, yung mga iba pa, na alam nila kung sino sila, kung ako sa inyo, tumiwalag <laughs> kayo. Kasi talagang binibigay ko to sa inyo. Kasi, kasi parang, you know, may pinagsamahan din tayo. Pero pag, yun nga, again and again, pag party pa rin kayo, syempre meron din akong insider eh, na alam mo yung napapagod na rin sa ugali nila. <laughs>